What's up sa inyo mga boss? So buti hindi nadama yung kanyang cylinder head. Ah, hindi nadama yung kanyang cylinder head, pero kita yung mga rebaba sa loob. Kita nyo kung gaano kadami yan. So tingnan natin kung ano yung dahilan na magkaganto to. Checkin natin yung bomba ng langis, yung pinaka bypass ng ating langis. So yun mga boss, ito yung cams na nasira. So makikita nyo may kanal na to dito. Ayan, hindi lang masyadong kita yan. Kabila na niyan, may, may kanal na kung makikita nyo. So, tingnan natin yung dahilan kung bakit siya nasira. So pakikita ko sa inyo yung dahilan ng pagkasira nito mga boss. So ito yung dahilan mga boss ng pagkasira ng cams niya. So makikita nyo dito sa, saan ba yun? Dito sa taas, may barado siya dito kung makikita nyo. Ano natin, focus natin yung camera. So yan mga boss, makikita nyo may kwan siya sa loob. Parang yan, may bara. Yan yung dahilan kung bakit nasira yung camshaft ni Bossing. Pero may langis to mga boss. Hindi yan naiigahan ng langis. Pero nasira yung kanyang camshaft at rocker arm dahil dito. So hindi umaangat yung langis niya papunta sa camshaft, kaya nasira. So tatanggalin natin yung bara dito. Kasi kung hindi yan matatanggal, masisira ulit yung ating camshaft at rocker arm. So buti hindi nadama yung dulo. So kalimitan kasi sa Barako dos, nasisira yung dulo nito. So buti na lang hindi nadama yung ating head. So sige, salpak na natin. Linisin muna natin tapos salpak natin dito. Pati itong ating piston, linisin natin.
A few moments later.
So ito na yung ating bagong rocker arm mga boss. Dalawa to. Original. Uh, genuine ng Kawasaki. So kakabit na natin. Kita ko sa inyo yung cams na original. Ang Barako dos sadya. Kasi pag uno, meron siyang kasamang bearing sa dulo.
Ayan. Ito yung bago, ito yung luma. So makikita nyo may tama. Palitan natin. Una nating ilagay itong rocker arm. Lagyan muna natin ng langis. Okay, naikabit na natin. Ganyan yung tayo niyan mga boss. Yung gayat niya nakakuan lang sa gilid. Kasi pagkaka dito sa kabila yan, hindi papasok yung inyong stud bolt. So, lagyan na din natin yung cams. Lagyan natin ng lagyan natin ng langis para hindi agad siya mag uh, smooth.
Ikaw kaya ka? Mami, diyan ko na ikaw. Ma, ma, meron ako lang bukas ako pasok. Ayun, nana na. Kasi na wala na init. Wala.
Okay.
Yan na. Kita mo dyan. Wait mo. So makikita nyo to mga boss. Kaya ko to minarkahan para hindi na tayo magkalas ng magneto pag tayo magbubuo na. So ang gagawin na natin dyan, tututok na lang natin doon sa tinandaan natin, tapos okay na yan. Diretsuhan na yan. So yan mga boss, kung makikita nyo yung marking natin kanina, yung inanuhan natin ng cutter, tapos to. Okay na yan. So hindi naman yan ano sa ilalim. Hindi yan tatalon sa ilalim yung chain yan kahit mabitawan ninyo. So ayun, nagpalit na rin tayo mga boss ng uh, tappet o-ring magkabila. Uh, kakabit na lang natin. Na-tune up na natin to. Kaya ikakabit na lang natin.
I want to meet Ate again. Mama. You know you're flying. You're flying. No. Yeah.
Yung bulong yan?
Ah, yung blue, di ba yung Oh, yung sa'yo, order.
Bago yan, di ka?
Pacheck nga ako sa karing ibabaw na rin. Aring ilalim kahit hindi na. Okay lang.
Dede. Ate.
Hindi makakabiyahe ilang araw. Ay, bago dumating ako.
Test ko lang kung may available pa
Hmm.
Mga ganito, meron kayo ng ganito?
So yan mga boss, okay na yung ating Barako dos. Nabuo na natin. So ito yung andar niya ngayon. Yung unang dating dito sa atin, mapakaingay nito. So ngayon, paandarin natin. Ko, paandar. Padya ka mo lang. So yan na yung andar ng ating Barako dos ngayon. Napakaganda na. Alright. So yun, shoutout kay pare na tiwala sa atin. Thank you, thank you pare.
Quality. Si Tambutso.